Maayong buntag, mga idol. Luto tag humba ni Bisaya, mga idol. Idol, ato nilunod sa kalaha, mga idol. Ito sining papula-pulahon, mga idol, atong pakupsan, mga idol ba. Ah, mga idol. Okay, kupos na, mga idol. Pula na, mga idol. Para sa kapulas itong nawa, mga idol. Maginas gisa tag mga lamas, mga idol. Una ang ahos. Ah, mga idol. Ato isunod ang Mumbai. Mikos-mikos kadali, mga idol. O, mikos-mikos na to. Ato na i-mix, mga idol. Isunod og mix ang atong mga ingredients, mga idol. Ato ning bubuag toyo, mga idol. Ah, sunod ang suka, mga idol. Sunod ang oyster sauce. Mga idol, oh. Atong butangan ay dahon sa paminta, mga idol, ug durog. Kini dayong saging nga kuan, mga idol. Tubig. Mga idol, oh. Sarap. Mga idol. Ako na, mga idol, gutom na, mga idol. Nagbaway na mga idol. Gutom. Oh, mga idol. Mga idol. Mga na mga idol.